Hello guys, good morning. Dahil dito sa S A, laging good ang morning. Okay? In today's video guys, mag ano tayo, discuss tayo sa topic natin na paano mag-withdraw ng income mo sa S A Technologies. Okay? Proceed na tayo guys, pero bago lang yan, reminder lang sa mga bago pa dito sa channel, don't forget to like, share, and subscribe. At pindutin ang bell button para lagi tayong updated sa mga tutorials natin na i-upload. Okay, so paano nga ba mag-withdraw ng income natin sa S A? Kasi dito sa S A guys, araw-araw pwede kang mag-withdraw provided na satisfy mo yung minimum requirement for withdrawal, which is kailangan meron kang e-wallet balance na more than one thousand pesos. So paano mag-withdraw? Uh, mga announcement na ganito guys, ang gawin mo, balik ka lang sa may arrow dito sa pinakataas guys, i, i, i-scroll down mo lang at may arrow dito sa taas para makabalik ka sa my account mo. Okay? So nandito na tayo sa, and pindutin mo yung my account. And today, nakapag-harvest ako kaya meron akong one thousand five hundred eighteen. So ang gawin ko, mag-withdraw ako guys. Hindi ko lang ubusin. Pwede ko yung ubusin lahat, withdrawin. Pero may balak akong mag-subscribe again. Pasensya na guys, may mga asong tumatahol. Pero I hope marinig nyo naman. Okay, for today, mag-withdraw ako ng one thousand. So, dito sa halos kalagitnaan guys, meron ka mga buttons dyan na withdraw and recharge. So, pindutin mo lang ang button na withdraw. Okay, yan ang gawin natin. At dito tinatanong ka magkano ang gusto mong withdrawin. Kung gusto, kung withdrawin mo lahat yan, meron ko yung, meron akong wallet balance na one thousand five hundred eighteen point four four. Then pindutin mo lang itong max. Sinasabi niya ang pwede mo lang withdrawin ay ma-download sa GCash mo is only one thousand three hundred sixty-six. Dahil meron pa tayong taxes na bayaran, withdrawal tax one hundred fifty, pero yung ma-withdraw sa e-wallet account mo is one thousand five hundred two point six. So for today, ayaw ko yung ano, withdrawin lahat. I-type ko lang kung ilan ang withdrawin ko. Sabihin kong one thousand one hundred dahil ang target ko ay mapunta sa account ko. Ay hindi, one thousand talaga ang gusto kong withdrawin. Okay, one thousand ang pupunta sa ano ko, GCash ko, pero ang withdrawin nila sa e-wallet is one thousand one hundred. Okay? So, click mo lang itong withdraw now button, orange button, withdraw now. Okay? Nagtanong siya kung ano ang GCash number mo. So, lagay natin ang GCash natin.
five, zero, five, four, five, six, zero, three, two, four. Okay. Always recheck sa mga pinag-type mo rito guys, dahil sa one magkamali ka, hindi na papunta sa GCash mo, punta na sa iba. Okay? So, meron ako riyang six five nine one five four five six zero three two four. Okay. Okay na ako doon sa GCash number ko. So, click mo lang itong withdraw now. System notification. The withdrawal request has been received. Please wait patiently. Okay, yung wait patiently guys, because dito sa S A, hindi yan instant na pupunta doon sa GCash mo. Maghintay ka ng ayon sa requirements which is nasa likod. Okay? Okay, na, nag, bumalik tayo dahil para makita natin ang ano. Nakita mo dito tayo, withdraw instructions. Number one, withdrawal time twenty-four seven except for holidays. So, wag tayong mag-attempt na mag-withdraw ng account natin guys sa mga araw ng holidays. Katulad ng Sabado, Linggo, ganun. At saka yung mga official holidays. Dahil posibleng hindi yan makarating sa'yo dahil tinicheck pa ito guys. Walang mag-check dyan dahil holiday nga. So, just to be safe, hintayin mo na lang na ano, yung mga normal working days ang withdrawal mo. Okay, number two, minimum withdrawal amount. Kalagay dyan, one thousand pesos. So, so sa mga hindi manager, guys, kailangan one thousand pesos ang minimum balance sa e-wallet mo. Pero sa mga manager, ang managers one to five, minimum withdrawal amount is pwede na ang five hundred pesos. Pero para sa akin guys, manager ako, hindi ko wini-withdraw yung below five hundred, one thousand. Total naman ang income ko ay hindi bababa sa one thousand pesos daily. Okay, withdrawal tax ten percent. So, meron tayong binabayaran na tax. Halimbawa sa one thousand one hundred, eh di one thousand lang darating sa ano mo, GCash mo. Okay. Now, after a successful transaction, the withdrawal will be deposited into your bank account within one to seventy-two hours. So, that is one hours, one hour guys. After nung ma, ano mo, confirm mo yung withdrawal mo, up to five days.
But in S A guys, usually matatanggap ko naman yan after two to three days. So huwag kayong ma-worry dyan na hindi pa dumating sa GCash nyo. Okay, the wallet balance can be withdrawn once per day. So isang beses ka lang pwede mag-withdraw sa isang araw. Hindi pwedeng mag-withdraw na dalawa, tatlo, or hanggang ilang beses araw-araw. Kahit malaki pa ang balance mo. So sulitin mo na sa first ano lang, withdrawal. Okay. So bumalik lang ko rito guys para malaman natin yung ruling patungkol sa pag-withdraw. Okay? So with tuloy ko na ang pag-withdraw. Okay? nine one five four five six zero three two four. Okay. Ilang reviewin mo ang number tinype niyo rito guys. Otherwise mapunta yan sa ibang GCash. nine one five four five six zero five six. Okay. So balik tayo, withdraw now. Dahil hindi yun tumuloy kanina. Okay. And then confirmation. Lagay mo withdraw na. Click mo again. Withdraw now. Ah, meron siyang hinahanap guys. Ah, wala na. Hindi na pala ako na successful withdrawal na yun kanina. So, hindi na tayo pwede mag-withdraw. Okay. So, ganyan lang guys. After mong ma-withdraw siya, may yung notice mo doon na uh, withdrawal transaction is over. Dahil kanina, yung wallet balance ko is, di ba, one thousand five hundred. Ngayon, no, four hundred eighty na lang. So, na-withdraw ko na yung one thousand one hundred. Okay? So, tapos na tayo sa withdrawal. Balik lang tayo. At dito sa S A guys, guys, para makabalik ka doon sa, nandun ka pa rin sa S A app. Huwag kang maggamit itong button sa ibaba, yung triangle button sa cellphone mo. Kundi, i, ano mo, i-scroll down mo lahat ng mga nakikita mo. At dito sa taas, nakikita mo, top left, may arrow dyan, towards left. Yan ang laging pindutin mo para makabalik ka, nandyan ka pa rin sa ano. Otherwise, lalabas ka sa S A. Ano. Okay, pindutin natin itong arrow left. Okay, bumalik ka sa my account. At sabi dyan, four hundred eighty na lang ang natira sa akin dahil na-withdraw ko na yung one thousand one hundred. Okay. So, ganyan lang guys kung paano mag-withdraw sa S A. Madali lang actually. Okay, so basta alamin mo lang yung rules. Okay, hanggang dito lang ang video natin guys. At uh, see, nakikita mo sa S A na laging may withdrawal araw-araw.
Which is napakaganda. So mag-invest na kayo rito guys at ano, samantalahin nyo ang pagkakataon na nandyan si S A na halos ibinigay na lang lahat for a small ano investment. Tulong yan sa mga Pilipino guys. Okay? Dahil alam nyo naman ang S A ay pag-ari ng British company. Kaya safe tayo dito guys. Huwag matakot mag-invest. Lakihan mo pang investment mo. To a point, targetin mo guys na laging above one thousand ang income mo daily para pwede kang mag-withdraw araw-araw. Sa, sa S A, araw-araw may pera. Okay? So, hanggang dito na lang. May God bless us all. See you at the top.